Mm, good morning mga kaabos. Ah, magandang magandang umaga sa lahat. Sa lahat ng mga tagapag-subaybay namin sa aming mga video at sa lahat ng sulok ng mundo kung saan man makarating itong aming video. Ah, binabati ko po kayo ng magandang umaga at uh, lahat tayo ay mag-iingat, lalong-lalo na sa ating pinupuntahan at sa ating kalusugan. Ayan mga kaabos, mag-iingat tayo palagi, lalo na kung sa ating mga trabaho. Ayan mga kaabos, narito ako ngayon sa ambulatoryo ng ano, ng Algorta, ng Alango. Kasi ngayon sita ni Kaabos sa kanyang ano, uh, may schedule siya sa kanyang analysis kasi meron na naman siyang balik sa Cruces doon sa ospital ng Bilbao ng dia eighteen. Ayan, kaya muli kami narito, uh, bumalik kami dito para para ulit magpa-analysis si Kaabos. Ayan. At nagkamali nga kami kasi meron pala siyang schedule nung ano, nung nakaraang buwan. Pero ay na, hindi nakita kaagad yung papel uh, ng kanyang schedule para doon sa sa Urduliz. Kaya yan mga kaabos, malalaman ngayon kung ano ang sasabihin ng doktor kapag ah, makarating na sila so doon sa Bilbao ng Cruces, kung ano ang magiging resulta, kung ano sasabihin ng ng doktor na bakit hindi siya naka nakarating doon sa kanyang schedule sa Urduliz. Ayan mga kaabos. At uh, antabayanan nyo lang po mga kaabos ang aming mga videos. At uh, kami lubos ang nagpapasalamat sa inyo. Ayan. Thank you, thank you. Ayan ang mga nakapagpa-analysis na. Galing na doon sa loob. Buti nga wala gaanong pila. At ito, lalabas ako mga kaabos kasi habang nandoon si Kaabos sa loob, eh, labas muna ako dito sa loob sa kotse.
Ayan. Sa umagang ito mga kaabos ay alas otso ng umaga. Napakaganda ng ano ng umagang ito kasi ah, lumabas na ang araw. Ayan. Dito sa lugar na ito, mal-, matahimik kasi lalo na ngayong Agosto, marami ang nagbabakasyon. Bakasyon dito, August, September. Kaya ang mga amo, ang iba, kahit saan silang gustong magbakasyon. Kaya medyo, medyo malungkot. At ang iba naman, habang nasa bakasyon na, nagpapa-renovate o nagpapagawa sa kanilang bahay para pagdating nila, tapos na. At ang iba naman, nagpapa-general cleaning. Ang iba naman, isinasama sa bakasyonan. Ayan mga kaabos. Kami, dito lang kami kasi wala na kaming mga trabaho. Kaya, ito mga kaabos, antayin ko rito si Kaabos sa, sa kanyang pag-analysis. Sana ay ano, sana ay maging magandang resulta. Kasi nais naming makapagbakasyon kung saan ang mga plano. Ayan. Ito, labas na siya galing sa ano, sa analysis. Lahat ng mga nanggagaling doon mga kaabos ay nandun sa loob pagka ganitong oras. Nag-, nagpa-analysis sila kasi maaga pa. Tapos, ang iba naman nagpapa-schedule para sa ka-, sa kanilang mga doktor. Ayan. Ayan, yung bintana doon na may tao sa loob. Ayan. Ay na-analysis na tulad nito, mayroon ng ano sa braso. Na-analysis na yan. Ayan. Ganon din ang mangyayari kay Kaabos. Ay, Panginoon ko Hesus Kristo, pasalamat na kami na dito kami napadpad sa lugar na ito. At dito kami ah, nakapagtrabaho. Kaya libre sa doktor kung ano man ang, ang iyong karamdaman. Ayan. Kaya nga Lang, hindi talaga katulad sa ano, hindi talaga katulad sa private, lalo na yung mga may kaya na agad-agad, agad-agad sila makapasok. Wala nang, hindi na sila kailangan pumila kasi kapag ikay may schedule na, tatawagin ka na lang. Dito pipila ka pa talaga. Di bali na, basta't nagagamot ka, ginagawa naman nila ng paraan. Ayan, kaya napapasalamat kami sa Panginoong Diyos. Ayan, antayin ko pa dito si Kaabos. Ah, medyo malamig ang simoy ng hangin mga kaabos. Ganda ng ano. Yan. Biro mo naman dito ang ginagawa ng gobyerno dito mga kaabos. Limang elevator mula dito sa lugar na ito hanggang doon sa baba, pinakababa doon. Nandito kami sa taas. Kasi itong Algorta na to, mataas siya. Kaya nakailang hagdan ang ano hanggang doon sa pinakababa. Kaya lima para ito sa mga sa mga matatanda, sa mga may sakit na hirap na hirap ang mga tuhod, akyat baba. Kaya sila ginawa nito ang paraan at saka yung mga bata nga na nakasakay sa ano, sa kanilang stroller. Ayan, ang mga nanay na hirapan pagkarga sa anak nila. Kaya dito dadaan sa elevator na to. Ayan. Ito dito mga kaabos. Talyer. Hanggang doon. Polisiya hanggang doon. Kaya lang ayaw kong lumayo. Dito lang muna ako mag-iikot sa lugar na to habang inaantay ko si Kaabos. Ayan.
Ayan, si Kaabos lumabas na. Hmm. Mabilis pala. Mabilis pala nakita ang ano.
Dito lang ito. Itong ugat, itong maliit dito. Hindi dito.
Ah.
Ayan.
Ah, mabuti. Matanda na ang kumuha ay yung batanon. Ah. Mabuti at hindi naman gaanong nahirapan. Ayan. Ayan mga kaabos, sa umagang ito narito kami sa Villamonte. Nag-aantay kami sa aming apo, o si Laica. Kasi kagabi, nung sunduin ng kanyang lolo, uh, abuelo, nagsabi siya na ano, na mag-almusal daw ngayong umaga. Siya daw manglilibre. Siguro sunilduan, pero hindi naman kami ganun nga, nga aasa sa kanya. Uh, kami pa rin ang ano, ang magbabayad dahil kawawa naman. At uh, sa ganyan sistema, sa kanyang pag-uugali na ganun, ay natutuwa kami na sa kanyang kaunting kinikita ay naisipan niyang uh, kaming mga abuelo at abuela niya ay librehin daw niya ng ano, ng pang-almusal. Sabi ko, eh, parang yung ganyan ba, parang naaawa ako nga. Sus, itong batang to ngayon nga lang siyang nakapagtrabaho ng hindi naman trabaho na ano yun. Parang praktika, praktikal lang, praktikas lang yung pagtatrabaho para masanay siya. At minsan, naikwento ng, ng ina nga sinundo nilang dalawa ni ano, ni Peter kasi pinagamit naman itong kotse. Kotse na inano sa amin ni Adit, pinagkatiwala sa amin. Ah, sabi namin habang nandito si si Peter ay sila muna ang gumamit dahil isang linggo lang naman siya dito. Kaya ang nangyari, para hindi na mag hatid sundo si abuelo, ah, si Peter na lang ang nagsusundo ng kanyang anak. Tapos bago bumalik si Peter sa Pilipinas, umiyak. Umiyak daw kasi sa trabaho siguro. Tinatanong kung bakit.
Tinatanong ni Karen kung bakit. Wala siyang sinabi, tahimik lang. Alam na, naintindihan na ni Karen na sa trabaho yun. Siyempre hindi yan sanay magtrabaho. Pinipilit niya sarili niya nga para matuto siya. Ah, eh, siyempre ganun talaga dito. Ang mga bata, nakakaisip sila nga. Kumo ang may ano na sila sa edad na pwede nang magtrabaho. Ayan. Na sabi niya, para magsanay daw muna siya. Gusto na sanang ipa-enroll ng kanyang ama. Pero uh, titigil daw muna siya ng isang semester, semester para daw magsanay muna siya bago ulit papasok ulit siya ng trabaho. Pero maganda naman ang naisipan niya, bata pa naman siya eh. Kaya natutuwa kami. Kasi wala talaga yan alam na trabaho. Ngayon, nagsusumikap na siya ngayon na, na ano, dahil sa sitwasyon nga nila, naisipan niya na matulungan ang kanyang magulang. Ayan, mga kaabos. Andun, inaantay pa namin kaya kami narito kasi tumawag eh. Uh, uh, kagabi nga nagsabi na daan sa lolo niya, sa abuelo. Tapos ngayon, uh, tumawag ako, uh, narito na kami, nag-antay. Mag-antay lang daw saglit kasi siyempre gabing-gabi na yun na sinundo. Tapos gigising ng maaga. Kasi magdidesayuno. Ayun. Eh, tamang-tama naman, bagong analysis si Kaabos, hindi pa nakapagkape. Kalalabas lang galing sa ambulatoryo. Kaya eto, naantay namin siya. Yan. Dito sa lugar na to, tahimik. Dito nakatira sila. Sila si, ano, ayan, sila si Junior. Dito sa lugar na to nakatira. Ayan. Maraming puno dito. Paakyat. Dito ang, ang may pinto. Kaya um, abangan ko lang sila nga labas. Kaya, ibibidyo ko muna itong lugar na to sa umagang ito. Yan, may parke din dito mga kaabos. Yan ah. Tahimik. Wala pang ano, wala pang naglilinis. Yan, tingnan nyo naman mga kaabos. Ang daming puno, kaya malamig ang simoy ng hangin kahit anong init, malamig dito mga kaabos.
Dugtong-dugtong. Yan. Wala pa, hindi pa lumalabas. Ayan. Tawag na. Ayan mga kaabos. Dito rin sa lugar na to, nakatira sila si Jeremy. Sila si Uka, si Dondon. Oh, no, si Uka pala eh, wala pala. Aldrin pala. Si Aldrin, si Dondon, si Jeremy, si Percy. Dito sila nakatira sa Villamonte. Sa lugar na to, mga kaabos. Para malaman ng mga taga-Puente. Ayan, dito sa lugar na to, ayan o. Mga kaabos. Diyan sa loob na yan, sa compound na yan. Ayan, papasok ka dito sa gate na to. Marami namang gate eh. Yan, diyan sa loob na yan, diyan. Kahilira, banda roon sa ka- kalagitnaan. Ngayon, maganda itong lugar na to kasi may park. Park pa yan. Yung pala, laruan ng mga bata. Playground. Yan. Tapos dito naman sa lugar na to, diyan, diyan naman nakatira sila si Junior. Kaya hindi kami malayo ang mga ano namin tirahan. Kami doon pa, banda roon. Yan, sinundo lang namin dito sila si, ano, sila si Karen. Kasi pansamantala na riyan sila kina Junior habang naghahanap sila ng bahay. Ayan mga kaabos. Tingnan mo, parang ampalaya. Oh. <laughs> Parang ampalaya mga kaabos. Pero halaman yan. Yan. Medyo matagal-tagal ay bata, kagigising lang kasi.
Hindi naman no? Hindi na uga. Hindi na. Ay no. Tama sabi ng uga. Tama na eh. Tama na.
Pas, kape.
Uubos din lang yan pagbili-bili ng prutas.
Yan mga. Tapos oh. Hmm, almusal.
Yung cereses ba yun?
Hmm.
Ano yun? Maganda yun sa pag, yung pag hindi ka nakatae.
Mm.
Yun.
Yun lagi ang inano ni Papa mo.
Maganda yun sa pagtae.
Kaya lagi yun.
Alin ba?
Si Risa.
Ceresas.
Hmm?
Yung hirap tumae, yun.
Si Risas ba?
Maganda yun.
Oo.
Kiwi, ceresas, yun. Maganda yun. Papaya.
Ay, ka!
Wala nga ako ano, pilit ni Batsi. Kasi pilitin kasi magsusuka lang kasi ako eh.
O, kaya ito.